Una po sa lahat, nais ko pong bumati sa bawat isa sa inyo ng Happy New Year. Ito ang tanong, gusto ba natin na maging masaya ang buong taon natin? Ngayon, simulan natin. Paano ba tayo magiging masaya? Paano ba tayo magiging matagumpay? Paano ba tayo magiging successful sa ating buhay? At iyan ang aalamin natin dito sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Kung ikaw ay bago pa lang na napadaan sa ating channel, subscribe now. Ngayon, balikan natin itong gusto nating alamin. Dahil ngayon ang simula ng taon na ating pong uh, journey, alam natin ang nakalipas na taon ay may mga nangyari, di ba? May mga masalimuot na pangyayari sa bawat isa sa atin. No? Kung iba't iba naman po ang naranasan natin, ano ba ang dapat natin gawin para hindi mangyari muli yung dating nakalipas? At ito'y aalamin natin sa Banal na Kasulatan. Basahin natin ang nakasulat sa aklat po ng uh, Isaias. Sa aklat po ng Isaias chapter uh, forty-three verse eighteen. Pero huwag na ninyong isipin pa ang nakaraan. Yan ang unang-unang uh, pangako ng Diyos na itinuturo sa atin, forget the past. Ano po? Bakit kailangan natin limutin yung mga nakalipas? Alam niyo po, sa mga bawat taon, ano, may mga kasabihan nga na ano ba yung New Year resolution? Alam niyo po, pag taon-taon na lang gayon ang inyong ginagawa, walang mangyayari. Babalik at babalik muli ang mga bagay na nararanasan ninyo sapagkat hindi na tayo natuto. Ngayon, para malaman natin, ano, ang topic po natin para maging masaya sa buong taong ito, no, maging happy talaga po ang ating taon ngayong twenty twenty-four. Para maging masaya tayo, para maging masagana tayo, para maging successful tayo sa ating ginagawa sa ating buhay, ngayon pa lang alamin na natin yung mga plano ng Diyos sa ating buhay. Gusto nyo bang malaman? Kaya kung pwede, subscribe now sa ating channel. At ngayon, ipapakita ko pa sa inyo yung mga bagay na pangako ng Diyos kung gusto mong maging matagumpay ka, maging successful ka mula ngayon at sa buong taong ito, maranasan mo yung kanyang biyaya at pagpapala. Basahin natin dito sa mga aklat ng uh, propeta. Kay Propeta Jeremias, ito ang kanyang sulat para makita natin yung pangako ng Diyos sa bawat tao. Basahin natin, Jeremias twenty-nine eleven. Sapagkat nalalaman ko ang aking mga panukala para sa iyo, sabi ng Panginoon, Mga panukala para sa ikabubuti at hindi sa ikasasama, upang bigyan kayo ng kinabukasan at ng pag-asa. Napakalinaw ng pangakong ito hindi lang sa bansang Israel, sa bawat susunod sa mga pamaraan at utos ng Diyos. Kasi dito sa mga salita ng Panginoon, ito'y pangako hindi lang sa bansang Israel, sa bawat tao yan. Bumasa nga tayo ng ibang salin, na kung saan ay mabigyan tayo ng dagdag unawa. Ang sabi naman dito sa isang salin, basahin natin, diyan din po sa Jeremias twenty-nine eleven. Alam ko kung paano ko tutuparin ang mga plano ko para sa kabutihan ninyo at hindi sa kasamaan ninyo. At plano para bigyan kayo ng pag-asa na magkaroon kayo ng mabuting kinabukasan. Napakaganda, di ba? Ngayon pa lang alamin natin. Kasi po, napakaganda ng plano ng Diyos. Ano ba yung plano ng Diyos para sa atin? Sa ikabubuti, hindi sa ikasasama, di ba? Bibigyan tayo ng pag-asa. Bibigyan tayo ng abundant life. Bibigyan tayo ng matagumpay. Ang nakakalungkot, yung ibang tao hindi ito alam. Kaya, ngayon palang taong ito, ang dami ng disaster ang nangyayari at nagaganap. Pagpasok pa lang ng bagong taon, di ba? Marami diyang naaksidente dahil sa maling paraan. Nakita po ninyo? Kahit bata, matanda o sino man ay dala ng mga ganitong pangyayari na kung saan ay naaksidente, nasasaktan, di ba? Kaya nakakalungkot, hindi muna nila inaalam yung mga pamaraan ng Diyos. Kaya sila hindi nagtatagumpay. Kaya yung naranasan pa lang sa pagpasok ng bagong taon, dala-dala niya yung hirap at hinagpis ng kanyang puso buong taon. Bakit? Sa maling paraan. Hindi nila sinunod yung plano ng Diyos. Kaya itong plano ng Diyos, bibigyan tayo ng pag-asa at mabuting kinabukasan. Kaya halika't alamin natin ano ano itong mga plano ng Diyos sa para sa bawat tao. Unang-una, alamin natin yung kanyang kalooban para maging successful ang buhay natin. Kaya ngayon sa channel na ito, makakatulong po ito. Kaya ang gagawin po natin, patuloy tayo mag-aral araw-araw. Magagawa ba natin yun? Kung loloobin ito ng Panginoon, gawin natin. Hanggat tayo may lakas, may hininga, may buhay, ibigay natin ang panahon na yun. Kasi ang ating buhay ay maiksi lang. Compare to eternity. Ang eternity, wala yung katapusan.
Pag ibinigay sa iyo yung pangako ng Diyos. Kaya ngayon pa lang, alamin mo na, alamin mo yung mga plano ng Diyos sa buhay natin. Ngayon, bigyan ko pa kayo ng ganitong pangungusap na kung saan ay makita natin yung kasaganaan ng ating buhay. Uulitin ko ang talatang ito, no? Dahil itong nakalipas na taon na twenty twenty-three, ang gusto ng Diyos ay huwag na nating isipin pa iyong nakaraan. Basahin nga natin sa isang salin. May mga ganitong mga salita na gusto kong marinig din ninyo. Ang sabi ng sulat ni Isaias, huwag ninyong alalahanin ang mga dating bagay o isalang-alang man ang mga bagay ng una. Katulad po ng mga ginawa nating mga maling desisyon, mga maling plano, kaya puro kapalpakan ang naranasan natin. Pero ngayon, ang pangako ng Diyos ay ito, ang ganda ng plano sa bawat isa sa atin. Ano po? Uulitin ko po yung mga plano ng Diyos sa bawat isa sa atin. Sa ikabubuti natin, hindi ito sa ikasasama, magkakaroon tayo ng mabuting kinabukasan. Yan ang ating pag-asa sa Diyos. Alam natin kung wala tayong ganitong pag-asa sa Diyos na hinihintay, magkakaroon talaga tayo ng stress, magkakaroon tayo ng mga bagay na alalahanin. Kaya ang gusto ng Diyos, ating alisin yung mga bagay na nagbibigay ng stress o alalahanin. Kaya ang gusto ng Diyos, ito, hanapin muna natin sa Kanya. Ang alin? Dapat ito muna ang ating gawin. Yung sinasabi sa mga sulat ni Mateo, basahin natin para magkaroon tayo ng panimula. Kaya nga, seek ye first the kingdom of God. Yun muna ang ating hanapin, yung kanyang kalooban. Ito ang first step na gagawin natin sa buong taon. Ano ho? Ang sinasabi ng kasulatan sa Mateo six thirty-three, ito po. Kaya unahin ninyo ang mapabilang sa kaharian ng Diyos at ang pagsunod sa kanyang kalooban. At ibibigay niya ang lahat ng pangangailangan ninyo. Nakita po ninyo? Kasi ang ibang mindset, yung mga hindi kumikilala sa Diyos, ibang paraan. Hindi sa plano ng Diyos sinusunod, kaya sila nagkakaroon ng maling uh, diskarte. Kaya nagkakaroon ng failure sa kanilang mga plano. Nakita po ninyo? Kaya ang sinasabi dito sa kasulatan, kaya unahin ninyo ang mapabilang sa kaharian ng Diyos. Paano ba tayo mapapabilang sa kaharian ng Diyos? Unang-una nakalagay po diyan, unahin natin. Paano natin uunahin? Sa bawat paplanuhin mo, sa bawat gagawin mo, sa bawat desisyon ng buhay mo, anong gagawin natin? Ipaalam natin sa Diyos ang lahat ng ating gagawin para hindi tayo pumalpak.
Nang sa ganun, hindi tayo manghinayang. Pagkatapos natin gawin, tapos wala din pala mangyayari. Di ba't useless din ang inyong effort at paghihirap? Nasayang lang yung panahon. Kaya itong bagong taong ito, o ngayong twenty twenty-four, hindi masayang ang buong taon, masaya ka na matatapos ang taon, nagkaroon ka ng katagumpayan sa buhay mo. Diba? Kaya ganito ang ating gagawin. Tandaan natin, may mga taong maling dumiskarte sa buhay. Ano nangyayari sa kanila? Kasi ang nangyayari sa kanila, lalong-lalo na yung mga hindi kumikilala sa Diyos. Basahin natin dito sa six thirty-one. Gusto kong ipakita sa inyo ang mga bagay na mga taong walang tiwala sa Diyos. Ano? Ang sabi dito, kaya huwag kayong mag-alala kung ano ang inyong kakainin, iinumin o susuotin. Tuloy pa natin. Ang mga bagay na ito ang pinapahalagahan ng mga taong hindi kumikilala sa Diyos. Ngunit alam ng inyong amang nasa langit na kailangan ninyo ang mga bagay na ito. Tingnan po ninyo, no? Ang tao, hindi nila alam yung plano ng Ama. Kaya ang mas inuuna nila yung mga bagay na kailangan nila. Ang sinasabi ng salita ng Diyos, ano, uunahin muna natin yung kanyang kalooban. Alamin muna natin yung kanyang pamamaraan. Kasi ang tao, worry agad saan? Ano, saan sila nag-aalala? Balikan natin yung thirty-one. Nag-aalala sila sa kanilang kakainin, iinumin at susuotin. Pero ang sinasabi nga ng Ama, alam na ng Ama yon. Kailangan mo ang kakainin mo, iinumin mo at susuotin mo. Alam na yan. Kaya ang sabi ng Diyos, mas unahin muna natin yung kanyang kalooban. Alamin natin. Kasi nga po, kapag inalam mo yung kanyang kalooban, bibigyan ka ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa mga bagay na para nang sa ganoon, pamamahalaan ka ng Diyos para magtagumpay ka at maging successful ang iyong mga gagawin. Nasa tao ang pagpaplano pero ang Diyos ang nagpapatupad. Alam nyo ba yon? O basahin natin. Dito po sa Aklat ng Kawikaan sixteen nineteen, ang tao ang nagpaplano ngunit nasa Panginoon ang kaganapan nito. Napakalinaw po sa pangungusap na ito. Kaya pag ikay nagplano, binigyan ka ng wisdom, binigyan ka ng knowledge and understanding, yun ang tagumpay dahil kasama mo ang Panginoon. Nakita po ninyo? Kung alam ninyo yung mga bagay na yan, plano ka ng plano na walang pagsama ng Panginoon, Papalpak ang iyong gawa. Hindi magiging matagumpay ang iyong plano kasi hindi ka sasamahan ng Diyos. Bakit? Pwede mong sarilihin yung mga bagay na ginagawa mo. Dahil sa sarili mong ginawa ito, kaya nga sinasabi ng Panginoon, huwag kang manangan sa sarili mong pangunawa. Yan po ay nakasulat sa Aklat ng Kawikaan chapter three verse five. Basahin natin. Magtiwala ka ng buong puso sa Panginoon at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan. Alam natin yung ating nalalaman, yung ating karunungan, hindi ito sasapat. Kaya yung pagtitiwala sa Panginoon, sa ating Diyos na kinikilala, siya ay nagbibigay ng understanding, wisdom, di ba? And knowledge sa ating buhay. Kung alam lang ninyo yung tatlong bagay niyo, pag meron ka nito, hindi ka maghihirap. Kaya nga ang ating topic, ano? Gusto mo ba na maging masaya ang buong taon mo? Dito pa lang, pag napakinggan mo, hindi lang isang araw, buong taon yan. Ito po mga kapatid ko, no? Ito ang proseso sa buong isang taon. Kasi kapag nakinig ka, kala mo isang araw lang yun, isang buwan, tapos wala na. Itong mensaheng ito ay pang isang taon. Kaya salamat kung napadaan ka sa channel na ito. Para maging masaya ka, para maging matagumpay ka sa lahat ng gagawin mo at plano mo, kasama mo ang Panginoon sa tagumpay. Kasama mo ang Panginoon sa tagumpay kung uunahin mo yung kanyang kalooban at katuwiran. Balikan nga natin yung aklat ng Mateo chapter six verse thirty-three. Kaya unahin ninyo ang mapabilang sa kaharian ng Diyos at ang pagsunod sa kanyang kalooban, at ibibigay niya ang lahat ng pangangailangan ninyo. Nakita po ninyo? Lahat ng pangangailangan ninyo. Ibig sabihin, in the whole year, hindi ka makakaranas ng paghihirap. Nakita po ninyo? Kaya pag naranasan mo ito sa loob ng isang taon, yung bang susunod na taon, ganun din, sasagana at sasagana ka. Dahil alam mo ang pamamaraan ng Diyos. Ituloy pa nga natin sa verse thirty-four na dahil napakabuti pa ng Diyos kung mapapakinggan pa natin itong verse thirty-four. Kaya huwag na kayong mag-alala tungkol sa kinabukasan dahil ang bukas ay may sarili ng alalahanin, sapat na ang mga alalahaning dumarating sa bawat araw. Kaya huwag na kayong mag-alala tungkol sa kinabukasan dahil ang bukas ay may sarili ng alalahanin. Sapat na ang mga alalahaning dumarating sa bawat araw. Nakita po ninyo? Ito kung maiintindihan natin, ibig sabihin, Ano man yung mga bawat araw na darating, hindi ka pagkukulangin ng Diyos. Kung nagwo-worry ka, nag-aalala ka kung ano man yung mangyayari, kahit mawalan ka ng trabaho pero hindi ka gugutumin ng Diyos. At makakahanap at makakahanap ka ng trabaho para magkaroon ka ng hanap buhay at makabili ka ng pagkain mo. Ang Diyos ang maghahanap ng magandang trabaho para sa iyo kung nawalan ka ng trabaho. Mapera kung tamad ka, kung ayaw mo talaga magtrabaho. Di ba? Kaya kung ika'y tamad, eh, wala kang mangyayari. Alam mo, ang isang tao, kapag mayroon niyang pagsusumikap sa buhay niya, hindi yan mawawala ng pera. Sabihin ko sa iyo ang totoo, lahat ng taong nagsusumikap, hindi yan nawawala ng pera. Bakit? Maghahanap at maghahanap yan ng trabaho, kaano mang hirap yan. Bakit po nasabi ko ito? Naranasan ko ang hindi mangutang dahil alam ko na ang Diyos ang magbibigay sa aking pangangailangan. O, i-share ko po sa inyo ang naranasan ko. Kaya sa bawat buhay ko, mula nung ako'y nagkaisip, never akong umutang. Dahil alam ko na ako ay hindi pababayaan ng Panginoon. Di ba't napakasarap na wala kang utang? Napakasarap na ikaw pa ang tumutulong sa iba pag nangangailangan sila. Tandaan po ninyo, mas mabuti pa yung nagbibigay kaysa tumatanggap. Magiging daluyan ka ng pagpapala. Gusto ba bang malaman yun? Ito ang sabi ng salita ng Diyos. Mas mapalad ang nagbibigay kaysa tumatanggap. Basahin natin. Dito po sa Aklat ng Mga Gawa twenty thirty-five, basahin natin. Gawin natin ito dahil ito, na-experience ko ito, ginagawa ko rin ko po ito. Kaya hindi ka pagkukulangin ng Diyos. Ang sabi dito sa Aklat ng Gawa twenty thirty-five, ginawa ko ito upang maipakita sa inyo na sa ganitong pagsusumikap ay matulungan natin ang mga dukha. Lagi nating alalahanin ang sinabi ng Panginoong Hesus na mas mapalad ang nagbibigay kaysa tumatanggap. Kaya ito po. Kaya pag may nangangailangan, tulungan natin kung meron ka. Pero kung talagang wala ka may ibibigay, di sabihin mo wala mo na sa susunod kapag meron ka. Yan po ang isang bagay na dapat natin gawin. Ano ho? Dahil ito, na-experience ko po ito, hindi ka pagkukulangin kapag marunong ka magbigay sa mga nangangailangan. Dahil kasama yan sa proseso sa loob ng isang taon. Kasi nga po, kung gusto mo na maging masaya, dapat maging matulungin ka. Yan ang kahulugan ng Happy New Year. Hindi lang ikaw ang tatanggap, dapat matuto ka rin magbigay.
Pag-aralan mo yung maging daluyan ka ng pagpapala ng Diyos, hindi ka pagkukulangin. Kaya buong isang taon, happy ka. Diba? Yan ang gusto natin. Gusto natin masaya sa buong isang taon. Hindi lang isang araw ang ma-experience mo kapag natutunan mo ang pamamaraan ng Diyos. Kaya, sinasabi ng salita ng Diyos, unahin mo muna yung kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran at ang kanyang kalooban. Kapag sinusunod natin ito, hindi ka pagkukulangin. Okay po ba yun? Kaya ikaw ay magiging masaya, magiging matagumpay ka sa lahat ng gagawin mo sapagkat ginagawa mo yung kanyang kalooban. Okay na po ba yon? So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Kayo po ay uh, nag-stay tuned sa ating channel. Patuloy kayong uh, mag-like at mag-subscribe sa ating channel at mag-comment ka kung may natutunan ka at i-share mo ito sa mga mahal mo sa buhay. So salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Sa Diyos po ang papuri at pasasalamat. Sa Diyos na dakila, sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa ating Ama at sa kanyang anak na si Jesucristo. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang papuri.